Uh, kung sino po ang tawagin na chapter, siya po ang mag-aabot din para sa ating mga beneficiaries.
Ayan, thank you po. Sige po, ganito po ang gagawin natin. Magtatawag po kami ng sampung uh, beneficiaries po natin na ano po, nagkakibat po ng isang, po, uh, isang chapter po para mabigyan po ng certificate. Ganun ang gagawin natin ngayon. Meron tayong fifty-four na beneficiary family, tapos may mga bata pa, so mabibigyan din lahat. Uh, maaabutan natin lahat, uh, ano, lahat ng mga members po ng S R G. Ayan po. Ayan. So tatawagin ko po ating mga beneficiary, punta po kayo dito sa harap. Tapos, ayan, pinakauna po natin uh, magbibigay po is uh, galing po from Pasig chapter. Pasig chapter po, dito po tayo. Ilan po ang Pasig? Sampo, sampo. Okay. Magtatawag po ako ng pangalan, punta po kayo dito sa harap. Um, Aurelio Peñamante. Pinakauna. Peñamante. <laughs> Ayan, Aurelio Peñamante, dito po sa harap. Sir. Elsie Moises, Nelly Francia, Erlinda de Guzman, Deli Peñamante, Jaime de, Los, de la Rosa, May Peñamante, Anita Hermosa, Basion Lorenzo, and Rex Chinel. Ayan po, dito po tayo sa harap po. May ballpen ka ba? Sampu po dapat, sampu. Ayan. Ayan.
Ay, O B R namin!
O B R, mga O B R, sa picture po, sa picture.
Ano ba?
Ay, tulungan niyo, O B R!
O B R, alalay po dito, alalay.
O B R daw, may penalty. Tigpa five hundred.
Nandito na kami.
Ayan.
Kawawa din naman ang ano, no, kahit na magbibigay din.
Ayan po, sige po. Um, yep. Ayan.
O, pila kayo dito.
Ayan, pila po kayo dito, sir. Dito po kayo.
Dito, dito, dito,
Sir, dito po kayo, sir.
Dito, dito.
Sir Aurelio, dito po kayo.
Okay na, kompleto na pa.
Ayan. Dito po kayo sa harap po. Ayan.
Saan pa tayo? Saan pa tayo?
Sige po, pila po kayo. Sampo. Dito po, ma'am. Sige, pila po kayo. Dito po, dito po, dito po, dito po.